Pagka pambreeding talaga, yung talagang sisingsingan mo panlaban, ay, walang iba.
Grabe. Oh, yun. Hindi kailangan tipirin.
Hindi mo titipirin.
Siyempre.
Nutrena po talaga, ano?
Nutrena talaga kailangan.
Nutrena.
Nutrena gamit ko.
Ayun.
Yan. Yun, good day mga kanutrena. Ayan, nandito po tayo sa aming opisina. Nutrena Feeds, siyempre, ang number one feeds pagdating sa pigeon. Kasama ko nga pala si Paring Jerry.
Saan tayo pupunta, pare?
Pupunta tayo kay Boss Zaldy. Ako bahala.
Paano tayo pupunta ron?
Akong bahala. One, two, three. O, di ba? Andito na tayo. Nakita mo naman, laki ng bahay.
Ang laki pala. Tara, pre, tanongin mo na. Pasok na tayo.
Kulungan na kalapati yan.
Umuwi ng Tacloban, lipad ko sa B B C Cavite. Ayan. Walang tos, <laughs> walang gamot. Alam mo gamot niyan? Yung lopman ko doon, de workers lang, construction worker. Manong, o boss, anong gamot mo dyan? Wala tayong gamot dito eh. May bawang ka ba dyan? Sabi ko sa kanya, meron boss, yung panluto namin.
Oo.
O, lagyan mo lang yung tubig. <laughs> Sabi ko sa kanya. Tapos nung uli, naawa naman ako, umuwi-uwi na. Bili ka kahit B twelve dyan sa may Kerete.
Okay, ready.
Yung B twelve na pahaba na gano'n.
Oo.
Sabi niya, boss, ang laki nito. Putulin mo sa kalate. Bigyan mo lang. Sabi ko, kahit papaano, may pambaon man lang. Yun lang ang gamot. Pre, walang iba. Ah, umuwi. Tacloban. five four hundred seventy-eight ang speed.
Nga pala sir, sa dami ng breeding na ginagawa niyo ngayon, anong klaseng patuka yung ginagamit niyo ngayon?
Eh, pag sa yung mga ganitong panlaban, gamit ko talaga yung Nutrena Maxi.
Maxi breeder.
Oh, mahal nga lang, pero sulit eh.
Bagay.
Sulit, sulit siya.
Ah, bagay si Gerson, yun din eh. Si Gerson, maxi breeder din talaga.
Hmm, ito, ayan o, ito gamit ko, ayan o.
Talagang, ay, ay, may sako yun.
Ang lakas ko dyan sa ano, ito.
Kita ko nga eh.
Yung sa ako ko yan, oh. Oh. Ganun. Eh, eh, ito, yung mga binibili ko, mga pang-stock lang yan, yung mga hindi gamit, hindi gamit.
Hmm, mga ma, oo.
Medyo tipid ng konti, pero pagka pambreeding talaga, yung talagang sisingsingan mo panlaban, ay, walang iba.
Grabe. Oh, yun. Hindi kailangan tipirin.
Hindi mo titipirin.
Siyempre.
Nutrena po talaga, ano?
Nutrena talaga kailangan.
Nutrena.
Nutrena gamit ko. Ito yung pagka-graduate ko, nag-akalapati agad ako, nineteen eighty-nine. Nag, ano muna ako, P S P.
Ano siya? Nag-raise na.
Yan ang mga unang club eh, P S
Uh, P S
P S P kay Tommy De
P.
P sa Megalas, kay Matong de Vera, kay Bebo Trova.
Vera. Tommy De Vera.
Ayan, doon ako nag-start. Doon ako nag-start.
P S P, Tommy De Vera.
Uh, doon ako nag-start. Doon sa Galas. Dala-dala ko yung owner ng tatay ko, nagte-training kami. Doon kami nag-ano, doon kami nagkakarga ng ibon. Tapos, napunta ang P S P dito sa Caloocan, seventh Avenue.
Kaya, hmm.
Dito sa bahay ni Bong Gutierrez. Yan. Tapos hanggang sa nang huli, si, si Ray Gonzales, sinasabi niya, ah, uh, Naglalaro ka na rin naman eh. Ba't di ka pa mag-P H A? Ah, P H A ako, nineteen ninety-five.
ninety-five.
Ano mo ninety-five,
Tagal na.
Hindi pa ako nag-iipon nun ah.
nag-P H A? nineteen ninety-five.
<laughs> nineteen ninety-five.
Oo, oh, ang karera nun. Nakakahiya nga yun eh. Ang karera ng P H A, first lap, Balawan. Balawan, La Union.
La Union, oh.
Palawan.
Ito, Balawan, first lap ko, zero. Ito, wala akong naklak.
Oh.
Mula nun talaga, sinabi ko sa sarili ko, hindi pwedeng mahiya eh.
Pero Peter, sinagamit nyo nun?
Wala ako. Ang Peter C ko, two thousand seven ko palang nakuha yan.
Ah, wala pa. Kailan nyo nakuha? Ah, okay.
Tandaan mo si Peter.
Pero unang ibon, anong mga lahi nun?
Kung saan saan, bili-bili kung saan saan. Kung saan saan.
Oo.
Wala pa.
Wala akong talaga, wala akong ibon.
Wala pa yun.
Si Peter C kasi pare, hanggang nung naglilipad dyan, hindi nagbebenta, hindi nag-out ng ibon yan.
Hmm.
Never nag-out ng ibon yan. Talagang, ang, ang kinikwento sa akin ni Peter noon, sabi ko, Peter, ano ginagawa mo sa may ibon mo? Yung matatanda. Ano mo ginagawa raw niya? Last training ng, malayong training ng P H A, yung matatanda, gugupitan ng singsing. Ilalagay sa truck. I-release dun sa last training.
Oh?
Ah, wala niya. Basta wala na singsing.
Para lang, oo.
Yun ang pinakaginagawa.
Parang ginagawa,
Hindi niya makatay. Yung mga pakakawalan na lang niya.
parang ginagawa yata ng mga taga Malabon dyan kay Peter C. Ay, saan ba yan? Sa Tondo?
Tondo, oo.
Tondo?
Ano, ano.
Oh.
Parang dinadagitan na lang yata yan para lang, oo, makuhanan eh, no?
Kasi nga, para makuna. Kasi talaga, sinabi ni Peter, as long as maglilipad siya, hindi siya mag-out ng ibon niya.
Hindi siya lalap. Hmm.
Lalo na yung mga winning lines niya. Swerte na lang kami nung time na nag na, na, na umayaw si Peter, kami yung mga unang nakakuha ng ibon.
Nakakuha. Nakakuha.
Actually, yung ibon ni Peter, nung uma-out na siya ng two thousand seven, ang sabi niya, may bibili ng pakyawan.
Hmm.
Parang alam ko, one point five o two million, two thousand seven, ha? Lahat bibilin. Kinumbinsi namin nila Bernard. Sabi namin, Bernard, hindi mo kay Peter.
Oo.
I-out, i-out na ng ano, yung wag-wag yung lahatan, yung ipaisa-isa.
Oh.
Pino, nakausap namin, Peter, out mo na lang ng ganito. Mas malaki kikitain mo. Kasi ang daming ibon eh.
Oo.
Pumayag. Sakto nun, nung sinabi niyang, oh, yung mga ibon, pumunta na kayo dito. Punta na kami nila Bolisay, si Joshua Vizcara, si Alex Chua, kuha na na kami ng kuha na ng ibon. Sakto naman, nung time na yun, si Peter kasi walang pedigree. Index card lang na maliit yun.
Hmm.
Ilalagay lang nun yung binili mo, nanay at tatay lang. Wala na iba.
Wala na.
Wala na, yun lang, info.
Hindi mo na maduduktungan yun. Kasi ano na yun.
Wala na, wala na, wala info.
Index card lang yun.
Sabi ko, o sige, bahala na. Ginawa ko, kuha lang ko ibon. Ay, sa training ba?
Kuha lang na kuha.
Oo. Base sa ano, base sa hipo.
Ah.
Oo.
Base sa hipo. Kuha na akong kuha. Sakto nung nirelease ni Peter yung mga index card, yung kinuha ko yung isang lahi.
Yan maganda.
Isang lahi, four by four o seventy-six. Tsaka yung, yung babae niya na nine zero one three one na yung Pip Burgos, Pip Aparri.
Yun. Sabi niya, sabi niya, galing na nakuha mo ah, Belvedere. Ah, halos isang pamilya yan, sabi niya gano'n. Sabi, sabi ko, di okay pala ako. Para sabi ko, tama yung hipo ko. Hanggang sa, ayun na, doon ko na pinano talaga.
Hmm.
Doon na ako nag-concentrate sa ibon.
Halos doon na talaga umikot yung mga yan.
Doon lang ibon. Yeah, wala akong iba. Wala akong iba.
Ang bagay, di isa na itsura, oh.
Ayan, magkakapatid yan lahat. Yan, yan. Tat- tatay ni Aura. Ay, ta ito, tatay ni Aura, ito. Ito. Tatay ni Aura. Tatay ni Biyaya, magkapatid.
Late, late lang na ibon, no?
Tatay ni Biyaya, magkapatid. Ayan, mga tiyuhin ni Aura at Biyaya. Ayan. Ayan, tiyuhin. Ayan, tiyuhin. Ito. Yun. Sila-sila lang. Kaya sabi nga sa'yo, pre, ang pairing ko, sabawa, eh, Aura, nanay, tatay niyan. May mga kapatid yan. Yung kapatid naman nun, pagpa pagpaparising ko rin.
Mm.
Same din ang materials.
Pero, <clears throat> line breed, naglalaban, no? Halos magtsutsuhin, eh.
Lahat halos ko line breed.
Pero inbreed, hindi, no?
Hindi. Ang line breed ko, lock breed ko, tabi yan.
Oo.
Yan ang materials ko.
Mga tsuhin, tsahin, pinsan, laban.
Hindi. Tuwing kahin, laban ako.
Laban, laban.
Pagpinsan, laban. Ayan o, ito, si Aura.
Laban.
Ang kapares niya ngayon, full cousin niya. Anak nito, anak nito, tsaka anak nun. Ay, anak nito, ito, tsaka nito.
Hmm.
Yan, ito. Sila-sila lang, ginaganong-ganong ko lang. Ayan, full cousin yan.
Halos. Hmm.
Sila ngayon pinagpares ko, nakatukay ngayon yan.
Ako ngayon, gano'n na rin ang ginagawa ko. Halos magpipinsan, pinsan, magtsuhin, tsahin.
Pinsan, tiyuhin, tiyahin, lolo, lola, pwede yan. Huwag lang magkapatid, huwag lang magnanay, huwag lang magtatay.
Pwede na. Magnanay, magtatay.
Yun lang ang ano ko. Yun lang ang role ko talaga sa pagbibreed ko.
Pero nasubukan mo yon, hindi?
Na,
Na mag, magnanay, na ilaban, magtsu, magtatay.
hindi. Dati, na ginagawa ko dati, hindi ano eh.
Wala.
Parang hindi sa kanya swak yung ano.
Pero ito, ito masasabi ko. May pamilya o may line ng ibon na masyadong mataas ang resistance sa inbreeding.
Hmm.
Alam mo isang example, ito.
Yes, sir.
Ito. Si first overall ni Jambert na si ito, ito. Yung first overall ng P F C twenty eighteen. Nilalaban niya to. Pinaparis niya to sa anak. Binigyan ko siya ng anak nito. Ito, babae, si twenty-two. Pinaris niya sa tatay. Dalawang magkapatid nestmate, super set winner sa M M F.
Nilaban niya.
Ah.
Meron din, no?
Meron. Kaya, ayan lang, susubukan mo. Ngayon, ginawa ko rin yan. Last year, itong N D R natin ng B B C M. May anak ako nito, ah, may anak ako nito isa. Tapos, meron akong isang anak ito, tsaka ito. Pinagpares ko. Pinagpa, ano, anak na galing kay Jambert.
Half brother, half sister.
Half brother, half sister.
Ah.
Pinair ko. Sabi ko, Nari, na-realize ko na lang, nung nagre-record na ako ng sing-sing, ay puto, sabi ko magkapatid sa tatay.
Oo. Magkapatid sa tatay, gano'n.
Eh, nakakabitan ko na.
Oo.
O yun yung people, pero nung nakarang N D R ng B B C M. Ayun, no, sa ilalim.
Pwede siguro yan pagka magkapatid sa tatay, wag yung full brother and sister talaga, no?
Wag full.
Oo, pero medyo ano pa rin yun eh.
Pero meron pa rin yan, like, may, may breeding pa rin, oh.
Medyo halos semi-inbreed na rin yun eh, di ba? Kaya lang, natsyempo lang ako, sinasabi ko sa'yo, itong lahi nito na kay John Bird na to, grabe resistant dito sa inbreeding. Kahit magnanay, magkapatid nilalaban ni John Bird.
Galing.
Mahusay ito, mahusay.
Magaling, magaling.
Mahusay itong ibon na to. Kaya yan, ito, yung anak naman nito, yun yung nanay nung MacArthur champion ko. Yan, anak nito.
Buti hindi pa na-out yung...
MacArthur. Ay, hindi, mga winner sa akin, hindi na.
Oo.
Sabi ko naman, pwede ko namang i-share yung kapatid, pwede ko i-share yung anak, pero wag na yung winner.
Inakit, oo.
Actually, kay Biyaya, may tumatawad eh.
Inakyatan pa rin, ano?
<laughs> Hindi ko lang maloko na pag kaya mong tapatan yung pinanalo na tatlong milyon, pwede siguro.
Oo.
<laughs> Di ba?
Kahit fifty percent, pag fifty percent, ano,
Ay, hindi. Parang hindi, mama, mamamatay na sa akin yan.
Yun yung ano, yung parang, yun yung parang ayaw benta pero gusto mong
dapat talaga yung ano,
Uh, mamamatay na siguro sa akin yan.
bilhin.
Hindi siguro.
eto yung winner ngayon, no?
Yan. Ayan yun. Ayun.
Yan yung winner ngayon, si Biyaya.
Biyaya.
Ah, nag-second lang pala sa O B, no? Natalo ka.
First overall, young, young bird siya eh.
Second overall. Kasi nga tinalo ako nung ano.
Yung isa, ang
Oo.
Young bird siya.
dami nagpaklak na O B niyan. Ang dami.
one to ano, one to twelve, tatlo lang, ay one to twelve, tatlo lang ay Young Bird. Si John Bird, tapos yung nag-champion, ako.
Oo nga.
Pero mo, halos walo, siyang puro old bird yung clock na clock ko, puro O B.
Puro O B. Puro mga balik-balik na ron.
Oo, eh, nakailang Tacloban araw yung iba dun eh.
Oo nga.
Eh, sabi kaya lang, ito talaga, oh, look eh. Ang magbayad nito, dalawa siya magkasunod niya sa akin. Pagkaklak nito, binibidyo na namin eh.
No, biglang dumating ito.
Biglang dumating, ayan pa si eighty-nine, yung anak naman nito. Ito, yan ito.
Galing.
Oh, yan yung lahi nito. Si Kulit. Lahi din ito.
Nandiyan pa yan, no, na...
Nasa taas.
Ah, galing, no?
Ano nakabreed. Hmm.
Saka hindi nawawala sa kanila yung mga Messi bat, no?
Ito yung tatay ni, anak nito, tatay ni ano, ni Divine mo.
Ah, ay yung anak niyan.
Yan, ito yung sinasabing golden pair.
Ah, ayun yung magulang.
Yan, ito. Yan, yan.
Hmm, Esgaw.
Ito rin, ang nan, anak rin nito, yan, nanay ni Biyaya. Ito rin, anak din nito, ang nanay ni Aura.
Kaya, kaya si Biyaya, may dugo rin ng Divine yun.
Oo, sa ano, father side.
Sa father side, oo.
Kaya lang, ang pairing ng sayo ay Koto.
Kay, Ko, kay Koto.
Ang sa akin, ito, tsaka yung kay lahi ni Bulag.
Ah, okay.
Pero kahit saan may pares to, pre, gumagawa. Mapakoto, mapabulag, mapaki M M F C solo. Tumira na sa akin lahat yan.
Puro solo. Nakailang solo ka, boss?
Apat na ata.
Solo, eh, solo S F, solo M M.
S F, M M. Tapos si Aura, solo Albert yan eh.
Oo.
Solo Albert yan. Meron pa ako isa yung P F C rin na uh, Albert din eh. Yung si seven four four zero five, solo rin ata yun. Hindi ko na alam.
Naalala ko no, nung naglalaro ako sa M M, dalawa live ko noon eh. Nung nagso-, nag-solo si Boss Alvin.
Uh, yung next solo M M. Isa lang live ko nun. Isa lang yun.
Yun, siya lang yung kinarga niyo noon.
Yun lang. Eh, ano lang, solo lang.
Sabi ko, ayos, wala na nag-clock.
hundred, ano yun? hundred thirty plus ang live.
Smash yun eh, di ba?
Ang dami. Smash yun, smash yun.
Smash. Nag-clock ako, alas ano na, alas nuwebe pasado na eh.
Gulat ako nun eh.
nine eighteen nung naklak ko si ano.
Sabi ko, wala na magkaklak. Ayos, dalawa live ko.
Hati na, laki na. Yung baka nagkikwenta na raw eh.
Oo, dalawa live ko nun. Sabi ko, ayos, first time.
Malaki na, malaki na pera. <laughs> Oh. Ah.
Pucha, biglang, uy, meron daw. Puta, ina, patay.
Last ano yata yun eh.
Eh, ganun talaga.
Andiyan pa yung ibon na yun.
Yun yung wala na, patay na yun.
Ano matay na?
Kasi non-stop breeding yun. Ginawa ko dun.
twenty ano yun?
twenty fourteen.
fourteen, no?
Ah, uh, namatay yun twenty, nung pandemic.
Pucha, twenty fourteen, may mga ano na ako, contender na ako dati sa Tacloban.
Oo. <laughs>
Bago-bago ako nag-iibon nun.
Pero twenty fourteen, hawak ko na yung Peter noon. Kasi nag-start ako ng Peter twenty oh seven. Unang gamit ko nung kay Peter, Aparri champion agad ako eh. Pito lang kami nag-clock.
Peche yun, sa Peche.
P F C, P F C.
Peche.
Champion yun. Alas dos ang clocking. Smash! Talagang smash! Totally smash ang ibon.
Hmm.
Pito lang ang nag-clock noon. Yung champion, yung anak ng binili ko kay Peter.
Grabe, napakaraming achievement talaga ni Boss Zaldy, kaya hindi tayo magkakamaling puntahan to eh.
Yes.
Siya talaga yung ano eh.
Hindi, tsaka ako, yan lang din. Wala ako. Sabi ko nga sa'yo eh. Di ba kinikwento ko sa'yo? Si Aura, twenty twenty-one ko na-clock ng Tacloban yan. Yan, si Aura.
Tama.
Pero every year, sila na sila pa rin ang ginagamit ko.
Meron pa rin.
Sila pa rin yung magkakapatid. Nananalo. Mga super set winner yung iba. Ayan, super set winner, Norte. Eto, super set winner. Hindi lang kasing tulad ng prolific no panalo tulad ng ginawa ni Piaya.
Mga panalo talaga. Pero hindi nawawala eh.
Hindi nawawala na nanalo sila.
Pero sir, bukod sa bloodline, kasi may bloodline ka na eh.
Hmm.
Anong klaseng training ang ginagawa mo naman?
Eh, parang yung training mo rin.
<laughs>
<laughs> Hindi man ako lumalayo eh. forty, fifty kilometers lang ako.
Mga forty, fifty kilometers, okay na.
Cabuyao lang. Pinakamalayo ko siguro, Balete. Sinabi nga nung iba, eh, naglulucena. Hindi ko nga alam papuntang Lucena.
Pa- parang ako sa tingin ko, hindi na kailangan ilayo eh.
<laughs> Hindi kailangan lumayo. Hindi kailangan lumayo. Hindi mo kailangan lumayo.
Ah, kahit araw-arawin mo, fifty, thirty.
Hmm. Pero ako ha, paggagaling ng linggo, Tuesday pa lang, nagtotos na ako.
Ako, Tuesday, ganun na rin, Tuesday.
Kahit Tuesday ko malapit lang. Diyan lang, kahit Santa Rosa lang.
Ang Tuesday ko, mga twenty-seven kilometers lang ako.
Tama yun. Tama yun.
Tapos pagdating ng Wednesday, bago pa lang eh.
Kasi dun, dun ano eh, halimbawa, lalo na yung durog.
Hmm, masakit pa katawan ko.
Dun ano, dun makikita mo biglang gagana kumain yung ibon.
Ah.
Lalakas kumain. Di ba? Kasi pag durog ng linggo, makikita mo parang ayaw kumain eh. Tos mo na malapit, lalakas kumain yung ibon.
Hmm.
Lalakas kumain. Tapos, sundan mo na lang, pahinga mo na lang ng Wednesday.
Hanggang, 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 ah, okay.
Tapos, tirahin mo ulit ng Huwebes.
Ah, kasi ako naman, Tuesday, tuloy-tuloy.
Ganun ako. Tuloy-tuloy. Ay, hindi ako.
Pero malapit.
Oo, oh, okay lang yun.
Hmm.
Ako, Tuesday, tapos papahinga ko ng Wednesday ulit, titira ko ng fifty to sixty na Thursday.
Para hindi nadudurog. Thursday. Friday.
Pag ang Friday ko, ginagawa ko lang yan, pagka yung previous, previous race, halimbawa, yung nakaraang linggo, ang race natin is easy lang.
Oo.
Yung, oh, ang ganda ng mauwian.
Pag alam mo, oo, yun.
Yung kumbaga, parang hindi nalaspag ang ibon, no?
Hindi nahirapan.
Tira ka ng Friday.
Titira ko ng Friday, pero morning.
Ah.
Morning lang, morning. Maaga lang.
Mm.
Lapit lang, fifty, sixty lang, ganun lang.
Oo.
Hindi na ako tumi- pero pagka nagkadurugan nung linggo, The most na yun, Tuesday, tapos Tuesday tsaka Thursday lang. Parehong malapit lang yun.
Ah.
Hindi ko nilalayo.
Para mas maka-recover pa siya ng
Pagka ganun, ang ibon hindi hirap sa recovery, no?
Hindi, oo. Ma- ang yung iba kasi, ang pagkakaintindi nila,
Halos madali recovery ng ibon. Pero wala kang ibang binibigay sa recovery.
wala ako, ang sistema ko, kung ano ginawa ko ng training hanggang matapos ang karera, wala akong binabago.
Totoo yun, totoo yun.
As is.
Wala akong binabago, lalo na sa South. Sa South, konting galaw mo dyan, balentong ka dyan.
Ma- mahirap. Mm.
Yung may ibigay ka lang na bagong gamot,
Mm.
Oo.
laglag ka agad. Kaya kailangan, kung ibibigay mo, balak mong ibigay sa karera, ibigay mo na training pa lang.
I-introduce mo na.
Introduce mo na sa kanya kung binabalak mo siyang gamitin.
Mga gaan, sa inyo, gaano kalayo ang bago mo siya i-introduce?
one fifty, one hundred.
Training pa lang. Training.
Mga one fifty kilometers, gano'n?
Papak. Hindi, ako training. Training pa lang, binibigay ko na yung gamot.
Ah, okay.
Bawa, gagamitin ko to. Gusto kong gamitin to. Training pa lang, bibigay mo na yung gamot.
Para na
Oh, ah, eh, ngayon, hindi man ako nagsusubo na eh. Ang ginagawa ko, dinidikdik ko yung gamot eh. Binahalo ko sa pagkain na lang.
sa dami ng ibon eh. Ang hirap subuan eh, no?
Hindi, hindi, ang iniwasan ko rin ngayon, kasi dati, actually dati, nagsusubo kami. Tuesday, may sinusubo.
Ah.
Wednesday, may sinusubo. Thursday. Sabi ko, Bert, ang gagawin ni Jobert, kukunin yung ibon, ilalagay muna sa training box.
Susubukan.
Oh,
Stress, oo.
Siyempre.
kasi nga, ma- hindi mo makikita eh.
Doon pa lang gagawin mo yan eh.
Hindi, hindi mo makikita kung baka nasubuan eh.
Kung nasubuan na, oo.
Di, para sigurado, lalagay yung training box.
Ah.
Tapos saka mo na naman papakawalan.
Tapos isa-isa.
Pag pinakawalan mo yon, hindi naman makakakit sa mga pugad agad nila yon, di
Di doon pa lang nagagano na yun eh.
Oo.
ba?
Oh.
Kaya sabi ko, Bert, baguhin natin yung sistema natin. Lahat ng ibibigay natin, dikdikin mo na.
Sama na sa patuka.
Sabi ko, sama-sama mo na. O, pumunta, dinidikdik. May, may pandikdikan kami dyan.
Ah.
Dikdik din. Lahat na, B twelve na tablet, dinidikdik namin, pinipino namin. Bee-pollen na yung, ano, yung, yung granules.
Granules. Hmm.
Pumunta, biniblender ko yan. Pinipino ko, inahalo ko na lang. Lang, gano'n na, wala na. Sabi ko, as much as possible, avoid na talaga yung hahawakan yung
Oo.
Nawa.
ibon. Mas maganda yung makapahinga na sila. Di ba?
Yun.
Yun ang kailangan eh.
Hindi, hindi ano eh.
Lalo na napakaigsi ng recovery period natin, Monday to Friday.
Oo. Pagalingan talaga na recovery ng ibon.
Rest is the best.
Totoo yun, no?
Sa akin ah. Sa akin ah, rest is the best. Yan pa rin ang pinaka.
Kaya nga nangyari po sa akin.
Monday, rest.
Monday, pahinga yan.
Full rest.
Full rest yan. Walang ikot.
Oh.
Pwedeng kung kita mong easy lang, pakawalan mo lang, pusang lipad lang.
<clears throat>
Huwag mong gawin na.
No, yung mm, walang, walang force fly.
Oh, pero wala force fly, hayaan mo lang. Ang force fly mo na yung toss. Yung toss na, yung toss ang force fly mo.
Yes.
No? Kasi yung, yung toss mo na yan, pag lumipad ng mga forty, fifty kilometers yan, talagang ano yan, pagpag talaga yan. Hindi.
Pero anong klaseng toss ang ginagawa nyo? Single, group?
Depende. Pag marami pa, group lang, group toss. Pero hindi, ayoko nung ano eh, sabay-sabay eh.
Oo.
By crates, by crates.
Ah, training box. Mag-crates.
Ah, by ano,
By crates.
By training box.
pero pagka derby ganun pa rin o by training box ang
Oo, oh, crates ako, crates ako, crates. Ang iniiwasan ko naman yung salpok sa wire.
Oo, pagka marami.
Marami. Oh. Okay naman din yung ano eh, sa akin tingin ko, okay din naman yung ano eh, yung marami. Kaya lang, napansin ko dati, pag marami yung sinaan mo, pag uwi, may sabit isa, may sabit dalawa.
Oo.
Pero pag minimize, minimize na puro crates, crates lang,
Sabagay ang daming ibon niyo kasi hindi pwedeng mag-single toss yun sa dami.
eh, training ako, one hundred plus eh.
Naku, ang dami nun.
Isa, one hundred. Ngayon, pagka malayo na, malayo na karera, Calbayog, tawid dagat na, ilan na lang yung presyo.
Pero nitong huli, eh, parang alam ko dito kayo nagte-training sa Monte Maria, eh.
Hindi, nag-ano lang kami. Nag, hindi, nag-ano lang kami nun.
Nakita ko si Jay, ah, sabi ko, "Putya mo"
Dahil yun yung day na nag-clock kami, eh, yung nag-ano, yung March fifteen ata yun. Sabado, nag-clock na kami ni Jambert eh.
Oo.
Ah, tapos, nagsimba lang kami ni Jambert, nagpa-thank you lang.
Hmm, dun sa Monte Maria.
Kumbaga, ah, Monte Maria.
Sinabay na yung bitaw dun.
Bitaw na rin kami doon. Eh, dalawang oras kinuha ng ibon yun.
Ang hirapan dun 'no?
Monte Maria.
Hindi hangin, malakas hangin dun.
three thirty namin pinakawalan, dumating ibon dito, five thirty. Kulang pa kami ng Tagalawan ni Jambert.
Oo.
<laughs> Kinabukasan pa umuwi.
Oh, buti nakauwi.
Sabi, pero ano sabi niya, Jambert, pare, next year, kailangan makatos tayo dito, at least tatlo o apat na beses.
Pero maganda yun, eh, tapat ng Mindoro, eh, Mindoro.
Tanaw yung Mindoro.
Tsaka magandang marking makikita nila oo, yung Verde Island, oo.
Tama, pre. Verde Island, Verde Island, kita-kita. Kaya sabi nga niya, toss tayo dito next year, at least ah, tatlong oras biyahe.
Layo nga lang.
Pero sabi ko, gusto mo manalo, walang problema, eh, di ba?
Pero tiyatiyagain mo.
Oo, eh, tatsagain mo lang talaga.
Tiyagain mo talaga.
Toss na rin kami, pero actually, talagang purpose namin doon magsimba. Thank you kasi pareho kaming winner ni Jambert eh. Third first overall ako, third overall siya.
Kaya nga, eh, 'no? Ang galing, eh, 'no?
Oo.
Oo, eh, sabi ko, sige, tara, simba tayo.
Sabi ko, "Naku, putya yari na naman ng dalawa, oh." Kita ko
<laughs>
Iba talaga pagka consistent hindi, iba talaga yung may na buong lahi, oo.
Hindi, eh, may line ka na, may line. Ako, yun naman ang, kasi mo sabi ko nga eh, ang ibon ko kahit mapunta kanino, tumitira.
Kahit kahit anong ano, eh. Oo nga.
Kasi bakit? Isa lang bloodline ng ibon ko eh.
Hmm.
Kung ano yung ginagamit ko, yun din yung ina-out ko eh. Wala naman akong iba eh. Hindi naman ako iba tulad ng iba na iba yung panlaban, iba yung pambenta.
Yu
Ako hindi. Kung ano yung ina-out ko, yun din yung nilalaban ko. Kaya kita mo, swerte nung nakabili nung full ship ni Biyaya. Bago magkarera, bago manalo si Biyaya, nakuha na nila.
Nakakuha na.
Kasi nga, excess yan, bird eh.
Na
No, ito, kunin nyo, kunin nyo.
Kung magkataon ngayon hindi na nila makukuha ng gano'ng presyo, ah.
Tutuwa sila. Hindi, okay, okay pa rin naman. <laughs> Kaya lang, at may premium na.
Kumilos na, eh.
<laughs> Oh, pero tutuwa sila. Sabi ko kasi, sir, ako, hindi naman ako yung kumo, ito, pang mga ace ko, two K ko, hindi ko na i-out. Hindi, kung ano yun nandyan, i-out ko pa rin yan. Wala, isa. Actually, kung tutusin, halos lahat yan, pwede mo talagang saksakan eh.
Hmm.
Ito mo itsura, isa naman lahat itsura ng ibon ko na.
Kaya nga, eh. Halos isa na, eh, oh.
Oh, wala akong iba. Yan, yan, sila-sila pa rin, di ba?
Yu yung nga pala yung Divine na sinasabi ni Boss Zaldy, yun yung pinag-solo winner ko dati sa P F C.
Hmm.
Ibon din ni line din ni Boss Zaldy yun.
Ibon ko pareho. Oh, ano yon? Golden Pair? Yon. Golden Pair. An, yung anak ni Golden Pair na lalaki, unang-unang binili ni Gerson sa akin yan. Tapos, kinakakross sa Koto, inbred Koto, Idol. Si, si Idol kasi anak ni Koto yun eh.
Oo.
Pinag-inbreed ko yung mag-ama, nakakuha si Gerson nun. Yun yung tab na nanay ni Miss Divine.
Malaki kinabig nun, two point three million yun.
Oh.
Young bird, old bird yun.
<laughs> Ah, kaya kita mo, ano, sa akin, nakita mo, kahit kay Gerson, at si Gerson, sabi nga niya, eh, ngayon, umaawit kay Biyaya.
Line ni Boss Zaldy yun. Kay Boss Zaldy talaga yun.
Sabi ko, pasaksakin mo muna ako ng mga panlaban namin.
Si Homer, si Homer, di ba? Si Homer.
Ah, si Homer, nakakuha rin sa amin. Si Homer, marami namang iba eh. Si, si Galo naman, kay Gerson din naman yan.
Kay Gerson naman galing na yun.
Ah. Kaya sabi ko nga sa akin, okay na ako sa line ko eh. Dahil nakita ko, yung line ko, hindi lang sa akin gumagawa eh. Pati sa ibang tao, gumagawa yung ibon.
Mga nakakuha.
Talagang ibon, maayos, maayos na ibon.
Ibon na, ibon na. Ay, sabi ko nga eh, huwag mo na ma-expect na taon-taon mananalo ka. Pero yung makita mo lang na inilalaban ka ng ibon mo na hanggang dulo, sapat na yun, okay na yun.
Pa, hanggang dulo.
Hindi naman ta- kasi lahat yan pwede mong i-madominate eh.
Swertihan na lang sa, dapat may swerte ka na sa dulo eh. Yun ang importante.
Eh, swerte yan. Importante. Tsaka hintayin mo kung kailan darating pag para sa'yo, para sa'yo.
Oo.
Di ba? Ikaw, alam mo yun.
Oo.
<laughs> Isipin mo, pakatop ka na, dumating pa yun sa'yo, di ba?
seven hundred eleven na lang yun.
seven eleven.
seven eleven na
Oh, seven eleven. Kaya hindi ko makalimutan, seven eleven yun. Dalawa yung sa akin na live noon. Ito yung isa, ayan, si twenty. Yan, umuwi rin, kaso mag nine plus na.
nine plus na.
Oh, tsaka si sixty.
Pero kung ang ang speed natin nun, six hundred, marami.
Kapatid niya, Aura rin to. Pasok, oo. Eh, may, may paparte.
Maraming papasok.
Eh, alam mo naman P F C, mayabang eh.
Meron, meron. Sabi ko baka, kaya seven hundred, no?
<laughs> Hindi, katwiran namin kasi sa P F C, may nagkaklak ng seven hundred sa atin.
Oo.
Di ba? Hanggang as long as kaya ng yung member, parang inano ko, standard eh, mataas eh. Kaya sina, eh, eto naman pinagmamalaki ko. Pag ang nakuha mong ibon, nag-overall sa P F C, the best yan.
Oo nga.
Lalo na nag-clock ng Tacloban.
Taklob.
Definitely clock yan, seven hundred.
Hindi, tsaka iba tingin.
seven hundred.
Iba tingin pagka P F C ka, di ba?
Iba, oo, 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 ay, talagang, oo.
P F C yan eh. Maraming kalaban na idol eh.
Oo, tsaka hindi, uh, standard.
Di ba? Yung makasilat ka, di ba?
Yung six hundred, yung seven hundred na Tacloban, mabigat yun, di ba?
Ah, mabigat yun.
Sobra.
Mabigat yun. Uh, talagang pag nag-clock ka ng Tacloban sa P F C,
Kung ang P H A nga, six hundred eh.
oo, eh, ah, wala na.
Lahat, halos lahat ng club, wala nang nagsa seven hundred eh.
Sa akin kasi, nag, actually, pinagda, nagdebate na kami dyan. Sabi ko, ano ba ang point nyo? Bakit nyo ako gagawing six hundred ng Tacloban? Kasi daw mahirap.
Oo.
Ah, ganun ba ang ano nyo? Ganun ba ang premise nyo na mahirap gawin nga? E di ka ako yung first lap, gawin natin one thousand ang minimum speed. Bakit? Eh madali lang yun eh. Eh kung yun ang premise nyo na mahirap, kailangan six hundred, eh di madaling karera, gawin natin one thousand minimum speed.
Oo.
Di ba?
Oo.
Parang hindi ako, mali ka ako yung katwiran nyo, di ba? Yun ang sa akin, yung think, kaya pinaliwanag ko sa kanila.
Oo.
seven hundred tayo start at to finish.
Ang tanong ko lang sa kanila, hindi ba natin kaya mag-clock ng Tacloban ng seven hundred? Kaya. O di, <laughs> di ba? Tacloban, seven hundred tayo. Di ba?
Kaya lang, marami talaga nagsosolo, no? Ba naman, kaya sinabi na P F, pag P F C, madalas solo, eh, no?
Eh, gano'n talaga eh. Ayan ang sinasabi ko, pag para sa'yo, para sa'yo. Di ba?
Grabe, no?
Nung Norte, nanalo si Gervasio. Di nga kilala yun eh.
Oo nga, eh, no?
Yung ganun sa P F C, everybody's ball game yan. Kahit sino pwedeng manalo.
Mapa small loop, mapa big loop.
O, kahit small loop, pa talagang para sa'yo, para sa'yo. Di ba? Hindi, hindi yung como small loft ka, wala ka ng chance, ha? Di ba? <clears throat> Ah, ako nga pala si Zaldy Garcia, Pigeon Fancier, na taga Malabon City.
Boss, maraming maraming salamat po ulit sa inyo, ha? At
Saldi, salamat po.
Thank you.
napaunlakan nyo kami.
Thank you.
Oo.
Okay.
Thank you.
Ah, eto nga pala, boss, ah, ano nga pala masasabi nyo sa mga newbie? Ano mapapayo nyo sa mga newbie?
Ah, newbie. Nako, marami. Pero na, importanteng importante yung mistakes ng mga newbie ngayon. Na uh, ang mapapayo ko lang, mag-stick lang kayo at least mga four to five lines lang. Huwag yung sobrang dami ng linyada na ginagamit. Yan ang karaniwan madalas na nagiging sanhi ng failure ng mga newbie. Kung makakita ng ganito, kuha dito, kuha dito, kuha doon. Stick kayo sa four lines, winning lines. Uh, doon mo lang paikutin. Definitely, one, one day, tatama rin yan. Uh, gagawa rin yan. Basta winning lines, ha. Pagka sinabing winning lines, na alam mo, doon sa may-ari na yon is nananalo.
Nananalo. Consistent.
Consistent na nananalo. At saka, yung importante, gamit kayo ng Nutrena Feeds.
Yo!
Oh,
Ah,
Oh, salamat, salamat ulit.
salamat, Boss Saldi.
okay.
Boss,
Thank you po, thank you po.
<laughs> Okay.
salamat po ulit.
Sige.
Thank you.
Okay. Thank you. Ingat kayo. Ingat kayo, ha?
Okay po.
Okay. Sige. Okay.
Okay.
O, paano?
O, paano?
Tapos na tayo.
Oo nga.
Abangan nyo kami sa susunod kung sino naman yung pupuntahan namin, ha? Mga kanutrena.
Abangan nyo.
Number one.
Number one.